So, the moment of truth. Check lang natin kung gaano karami yung na-harvest natin. Ayan guys, ang dami oh. Ayan oh. Nymphs galore. Dubia nymphs galore. Yung isa guys oh. Sinusubukan niya pumasok oh. Oh. Kaso hindi siya kasya. Hayaan mo at papalakihin natin yung butas na yan. Medyo ano pa kasi, hindi pa sanay sa malaki. Check this out guys oh. Ang dami na nating mga nymphs dito sa ating dubia colony. Pwedeng pwede na tayong mag-harvest ng mga dubia nymphs natin. Bawat buklat natin ay may mga nymphs. Sa vlog na ito guys ay magso-sort out tayo ng ating dubia colony. Napakahirap isa-isahin yung mga yun guys. Aabutin tayo ng siyam-siyam. So may naisip akong paraan. Bumili ako ng dalawang timba kanina. Gagawa tayo ng timba na ala strainer. <laughs> Papatong ko lang dyan yan. Bubutasan ko muna ito dito. Tapos papatong ko na yan. Tapos yung mga dubia, dito ko lalagay. Tapos yung mga maliliit, mahulog sa butas. Tapos yun. Boom! Nandyan yung mga nymphs. Sana mag-workout. Schizo-Pelma may sticker, oh. Kung gusto nyo ng ganyan, eh, comment nyo lang. Sana all. So, yan. Ano kaya ang pangbubutas ko? Ito lang kayong pinakamalaki, ano? Para kahit yung medyo malaki-laki na eh, pasok sa butas. Alam nyo ba kung magkano bili ko dito bawat isa? one fifty each. Napakamahal. Ang problema lang kapag na-shoot sila sa butas, medyo rough itong bottom eh, kakapitin sila dito, ano? Pero okay naman siguro guys kapag i-shake-shake natin, mahuhulog din sila. Uy! <laughs> Pasok na ang nymphs dyan, no? Ayun, no? Sobrang liit naman nata. Gusto ko medyo malaki na para kahit yung medyo malalaking nymphs na, eh kakasya na para minsanan. Eh, ito hindi ko alam kung para saan exactly ito. Pero <laughs> try natin. Trial and error lang tayo. Huwag niyo akong husgahan kasi hindi ako expert sa mga ganitong larangan. <laughs> Alam ko na. Ito na lang malaki ang sundan natin, ano? Ay. Medyo mahirapan tayo dito. Tingin ko okay na yung ganitong butas kasi yung mga ano, mga dubia na medyo ganyan na yung size, eh kaya naman nila mag-squeeze out eh sa butas. So tingin ko yung goods na yan. Lods, ba't kasi di ka pa kumuha ng cellphone holder para dalawang kami gamitin mo? <laughs> Eh, trip ko eh. Ayaw tuloy mag-focus. Ayun guys, naalis na. Mm-hmm. Tingin ko eh, kaya pang dagdagan ng butas. Hindi naman siguro mag-crack-crack. Try lang natin. Dahan-dahan lang tayo. Oops, oops.
Medyo ano yung plastic niya eh. Hindi siya yung marupok. Parang ano siya, makunat. Na parang malambot. So, goods naman siguro dagdagan yung butas. Ayan na mga lods, marami ng butas. Mas mapapabilis na yung ating pag-sort out ng mga dubia nymphs natin. Kung ikaw yung taong mayroong allergic rhinitis o mahilig hatsingin, kailangan nyo ng mask kapag <laughs> magpaparami kayo ng dubia. Kasi hatching kayo ng hatchingin. Pero wala naman silang masamang amoy. Wala silang masangsang na amoy guys. Ay, ang dami oh. <laughs> Ang daming nymphs guys oh. Isa pa lang yan. Pero mas kailangan ko ngayon ng maraming juvenile na dubia para sa ating mga bearded dragons. So, etong may butas, papatong lang natin dito. Just like that. Tapos ito, ipunin natin sa isang sulok. Just like that again. Tapos, hirap ng one hand. Hayaan natin silang mahulog sa loob. Just like that. Guys, tingnan natin yung ilalim. Ayun oh. <laughs> Successful guys oh. Daming mga nymphs sa ilalim guys oh. Pure na nymphs lang oh. Ayan yung mga nakasabit sa ilalim guys. Itataktak lang natin to tapos mahulog na sila. So ganyan lang guys. Ito yung sinasabi ko guys oh. Yung mga ganyan na kalalaki gusto ko may hiwalay ko na rin eh. Sinusubukan niya sumiksik sa butas kaso hindi niya kaya. So kapag meron tayong nabili na talim ng balena na medyo mas malaki dito sa butas na to, papalaki natin yung mga butas na yan. Kasi may mga space pa naman sa pagitan ng mga butas kaya pwede pang palakihin yan guys. Mga adult lahat. Dami rin mga nymphs dito sa egg tree na to guys oh. Etong mga puti-puti na to guys, ayan yung ano, white stuff na nakuha natin sa mga pad, sa mga napi. Ito guys, yung galing sa mga diaper. Yung mga white yan yung hindi nagiging tubig. Tapos yung iba tubig. Ayun, iniinom natin mga dubia kapag wala tayong prutas. Biruin nyo guys kapag yung mga nymphs nyo eh, gagamitin nyo yung tweezer isa-isa. Eh, napakadaming nymphs yan guys. Aabutin kayo ng ilang araw. <laughs> At least kapag ganito may strainer tayo, sumisiksik yung isa oh. <laughs> Hindi kasya, sorry. <laughs> Ay. Yan, lahat eh pupunta dito. Ay, huwag lang matutumba at kakalat yung ating mga dubia. Ayan. Aba, aba, aba. May nag-take down handsman guys.
Ayun oh. <laughs> Commercial. Isang huntsman ang napaligaya natin. So ayan na sila. Shake, shake, shake lang natin. Ayan, mga nakasabit na yan guys. Hampasin nyo lang dito. Umuulo na sila. Diba? Hintayin lang natin. Shortcut sa paghihiwalay ng nymphs sa mga dubia colony natin. So, the moment of truth. Check lang natin kung gaano karami yung na-harvest natin. Ayan guys, ang dami oh. Puro mga nymphs. Nymphs galore. Ayan oh, dami <laughs> guys oh. Dami oh. Ipapagpag ko lang to guys ha. Pagpag ko lang dito sa ating lagayan para rekta na sila dito. Baba ko lang cellphone natin. Ayan oh. Nymphs galore. Dubia nymphs galore. Parang wala na sa ayos tong ating vlog guys. <laughs> Impromptu kasi lahat to. Walang script, walang practice, basta kung anong naisipan natin gawin, ayun na yun. So ito na yung mga natira. May mga sumisiksik pa rin ng mga dubia nymphs sa butas. Nababarahan ng mga adult. <laughs> So shake-shake lang natin yan. Para lang tayo nagluluto ng popcorn. So ayun guys, effective. Itong ating unang ginawang dubia timba strainer. Yan yung ating mga adult. Goods naman sila. Maglalagay tayo ng mga egg trays. Ganyan lang. Just like that. Ito yung pinaka-staple food nila. Chicken feed. Nakalimutan ko na kung anong klaseng chicken feed ito guys. Basta ito yung binibili ko. So, binubudbud ko yan dyan. Tapos kapag may mga prutas ako, nakapato lang dito. Etong kanilang water source. Yan. Dito ko na lang sa baba muna ilalagay or kahit dito siguro ano. Lumalambot kasi yung egg tray guys eh. Lumalambot yung egg tray kapag nasok ng tubig eh. Pero kapag dyan kasi guys eh, mas mabilis sila nakakainom eh. Lahat ng nymphs. Dami oh. <laughs> Grabe. Ang dami nating harvest ng mga garapata. <laughs> So yun guys, gusto ko lang ipakita yung aking technique, <laughs> idea na timba strainer, eh, gumana naman. So ayun, kung meron kayong mga ideas na mas mabilis sa paghihiwalay ng mga dubia nymphs sa mga adult, eh, pakishare naman sa comment para naman mas mapagaan ang ating trabaho. So ayun, ito wala itong screen mesh kasi hindi nga ito yung ating tub ng ating mga dubia. Kaya naglagay ako ng allowance doon na ganyang kalaki para di sila makatakas. So ayun, bukas ko na sila ililipat sa mas magandang tub kasi wala pa ako, bibili pa ako. So ayun guys, maraming salamat sa panonood. Chill lang tayo lagi dito sa Schizo-Pelma, Philippines. Yeah.